Good morning sa inyo, mga kasama. Ayun nga, during my turnover, I have promised you and I have announced publicly that we will pound on cybercrimes. So, isa agad na nag-respond sa aking request ay si Attorney Lontok. So, I am commending him. No? Ito na agad ang product. Start pa lamang ito. We have several operations lined up. No? Sunod-sunod na ito. Kaya yung mga scammers, cybercrime na mga ating hackers, maghanda na kayo. Eto na kami. Attorney Lontok will be very active on this. Kung yung tungkol sa ano ng operation, he will, kung may tanong kayo, he will answer you. Okay, attorney? Any, yes, sir?
Good morning po sa lahat. Actually, we've been tracking them since 2016. Nag-start kasi ito mga minors noon. Kung naalala nyo, noong 2016, na-hack yung UST. Galit sila sa isang doktor. So, in-exploit nila yung system na yon. Ang grupo nila noon is Global Security Hackers. Kaya hindi sila magalaw-galaw ng law enforcement. Mga bata pa kasi sila noon eh. Aside from UST, na-exploit din nila yung Dragon Pay. Na-deface nila yon. And then yung some members ng Global Security Hackers, nag-shift sila noong 2019 sa Pinoy o Pinoy Lulzsec. Nung nasa Pinoy Lulzsec sila, ang exploit naman nila, base sa kanilang statement, yung ating Armed Forces of the Philippines. Yung Philippine Army, na-exploit daw nila, allegedly, yung Philippine Navy, nakasama, even the National Security Council. By 2023, na-exploit din nila yung database mismo ni Bello. So lahat ito nasa extrajudicial confession ng ating mga huli. They admittedly, openly, even doon sa inquest proceeding namin kahapon, inadmit nila yung kanilang mga exploit. Nung minor pa sila, hanggang ngayon na, I think nasa 24, 25 na yung mga edad ng mga to. Yeah, well, first, magkaibang kaso ho ito, kaya lima sila nandiyan dyan. Yung dalawa ho dyan, kagabi lang ho namin nahuli. Sila naman ho yung engaged doon sa mga compromised GoTyme accounts. Ito ho mga GoTyme accounts, mga fake identification o fake information na nandiyan dyan, ito po yung ginagamit pang-scam ng ating mga scammer. Ito yung direktiba ng ating direktor nung umupo siya, mas maganda raw maging proactive tayo. So in the sense, nung nag-cyber patrol kami, nakita namin, rampant yung bentahan nito mga mule accounts na ginagamit ng mga cyber criminals. Before pa nila magamit doon sa criminal activity, hinuli na namin because under the law, mere possession, as well as yung selling ng mga mule accounts na to, bawal ho sa batas ng Pilipinas.
Background nila, sir. Anong profession nila ngayon? Saan sila connected?
Okay. Doon sa mga <laughs> hackers tayo, yung unang tatlo pong nahuli namin, yung isa po rito ay data officer ng Manila Bulletin. As a matter of fact, ang ina-allege niya, base sa kanyang extrajudicial confession, ang may hawak sa kanya at nag-uutos sa kanya na mag-exploit ng mga system ay isang editor ng Manila Bulletin. Siya na ho ang magpapangalan doon kung sino. Marami ho siyang maikikwento sa inyo. And then pangalawa, yung isang hacker, isa ho siyang cyber security researcher ng isang malaking company sa BGC. Ayoko lang po munang pangalanan kasi under investigation po yon. Pero doon po siya employed. Yung isa naman, graduating student siya. Ayoko hong i-disclose yung school niya para sa security din niya. Pero dati siyang member din ng Pinoy Lulzsec. Ang medyo worrisome dito sa nakita namin, si AKA Illusion, yung isa sa mga hacker dito, ang nakita namin sa kanyang device through control viewing, yung mga user account credential ng mga bangko. PNB, BDO, Union Bank, even Security Bank. So nakita namin, nandoon yung credentials, password, username, even OTP, nandoon, thousands of data. So magbe-verify kami, tatanungin namin yung mga bangko na to kung nag-i-exist ba itong mga data. Kasi ito ho yung gagamitin ng mga scammers natin sa kanilang exploit. Kaya ho nahihirapan ng law enforcement sa pagtatrack kasi yung mga recorded na identity, puro fake. Dahil ho dito yan sa kanilang hawak na mga database. Yes, sir. Yes, sir. Halos lahat ho ng sinabi nyo, nangyayari yan. Una, for sale ho bawat information sa mga breach forum, mga dark forums, kung nakakadalaw ho kayo doon, binebenta ho yung mga data na yan. Ang bumibili ho niyan yung mga organized cyber criminals. Kasi ito po yung kanilang mode of establishing anonymity para ho hindi matrack ng authority yung kanilang activity sa cyberspace. Yung iba naman, Pag naka-exploit sila ng system, it's a sort of bragging rights kasi gusto nila maging member ng isang malaking hacking group. Kaya in a way nagyayabang sila doon sa online. May ganong method sila. Yung iba naman, parang sharing ng info. Ibibigay namin itong kailangan nyo, halimbawa credentials, ibigay mo naman sa amin yung script. So parang bargain. May ganon ding nangyayari na observe namin sa cyberspace. So halo-halo ho yun. Pwedeng for sale, pwedeng tawag nito, pang-strengthen ng kanilang cyber tools. And then yung iba naman, pwedeng pagpapakilala na ako ito, kaya kong pasukin to, so dapat makasama ako sa grupo ninyo na medyo kilala sa cyberspace. Halo-halo po yun.
Other questions?
Mga kasama, let me inform you na bago namin i-present sila sa inyo, they have undergone inquest proceedings. So, kumbaga, hindi lamang suspected, kundi they have undergone inquest proceedings and cases have been filed. No? Yun ang ano. And I have instructed Attorney Luntok, I want it hanggang conviction, hindi natin bibitiwan ng kaso. So, that is how NBI now works. Salamat po sa inyo.
Other questions? Nico?
Yeah. Well, we call it under hot pursuit arrest. Well, tinatawag namin yan sa language namin, cyber hot pursuit. In the sense na we have personal knowledge na itong mga hackers natin is in possession ng mga sensitive data, in possession ng mga code script na pinagbabawal ng Republic Act 10175. And at the same time, with that personal knowledge, na-track namin sila yung kanilang movement. So, nang dumating yung right time, nagkaroon kami ng opportunity na we believe na as of the moment, hawak-hawak nila yung data na yan na pinagbabawal ng batas. Kinuha namin sila actually nakuha namin ito sa loob ng Manila Hotel Restaurant. Kasi doon sila kumakain. Medyo may pambayad tong mga to, <laughs> kaya nandun.